Ah, hello, good afternoon sa inyong lahat. Meron tayong bagong nakuhang mutya ngayon. Ayan oh. Napakaganda po talaga niya. Kristal na kristal at napakagandang mutya oh. Ayan. Sa nagtatanong po kung anong klase pong mutya ito, ito po ay mutya ng langgam. Yung langgam na kulay puti. Ayan. Langgam po yan na kulay puti na lunuhan. Sa nagtatanong kung ano po yung langgam na kulay puti na lunuhan, yan po ay isang mut, uh, isa siyang langgam na kulay itim kapag siya ay lalabas sa kanyang bahay. Lalabas siya sa kanyang bahay, itim po yan. Pero kapag doon yan sa ilalim ng lupa na makukuha, ang kulay po niyan ay kulay puti. Kulay puti ang langgam na ito doon sa ilalim sa lupa makukuha. Dahil meron akong hinukay dito na bahay ng langgam na napakabihira lang makikita yung langgam na ito. Pag open ko sa kanyang bahay, maraming kulay puti ang mga langgam na nakatira doon sa ilalim. Magtataka ka kung bakit puti sa ilalim ang mga bantay doon. Pero kapag makalabas na po yan sa kanyang bahay, magkulay itim na po ang langgam. Ayan po ang kanyang kakaibang birtod. Karamihan sa ating makikitang mutya ng langgam ay kulay itim pula. Ayan lang po, itim pula, malaki na pula at malaki na itim. Pero ito kakaiba na langgam. Ang langgam nito ay ang kulay po niya ay kulay itim. Pero kapag ma-open yung kanyang bahay doon sa ilalim ng lupa, ang lahat ng mga langgam doon na nakatira kulay puti. Bakit ko nasabi po yan? Dahil ito po ay aking kinuha doon sa ilalim hanggang tuhod ang aking hukay. Ang bantay dito sa mutyang ito ay kulay puti. Kulay puti at napakalakas siyang magpadami at tumakbo yan. Napakalakas tumakbo po yung kulay na puti. Sa hindi pa po nakakita ng puti na langgam, ito na po ang kanyang mutya, kulay puti na langgam na kung makalabas ang langgam, kung makalabas yan sa kanyang bahay, nagkulay puti na po. Ayan. Kulay puti. Kapag makalabas sa kanyang bahay ay kulay itim. Pero kapag maka nandyan sa ilalim sila, kulay puti. Ito po ang kanyang mutya. Ayan o. Napakagandang mutya na langgam.
Napakalakas po yung aura niya. Hindi siya makita sa video. Ayan. Ayan po. Matapos tayong mag-usap dito, ipalabas ko ito doon sa maliwanag na araw para makita nyo kung ano ang itsura sa kanyang bato. Ayan o. Nag-ano siya, nagrimbo-rimbo siya. Ayan, nagrimbo-rimbo. Ayan. Nagrimbo-rimbo po yung langgam. Ayan. Ngayon, punta tayo doon sa labas ha. Pakita ko sa inyo kung ano itsura. Ah, ito na po yung kulay niya dito sa maliwanag na araw. Ayan. Ayan. Hindi mo mapansin kung ano ang kanyang hitsura. Ganyan talaga yung hitsura niya. Pero kapag doon sa maliwanag, kapag flashlightan mo siya sa cellphone, napakagandang kulay. Magrimbo siya sa ilalim na kulay pula dilaw. Ayan. Sa nagtatanong, ulitin ko po, ito po ay langgam na makalabas sa lupa, kulay itim. Pero kapag doon yan sa ilalim yung kanyang mga bantay, kulay puti. Tapos kapag makalakad yan sila, napakalakas. Mabilis silang makatakbo. Yan ang langgam na pinakamabilis tumakbo. Yan. Akala ko yung langgam mahina yan tumakbo. Mayroon pa palang malakas tumakbo. Nakita ko po ito dito mismo sa puno ng yung, ano ba yung tawag dyan? Yung puno na yung pagkain ng kambing. Yung kinakain ng kambing na pwede rin ipakain yan sa kalabaw yung kanyang damo. Napier. O yan, nakikita ko ito sa puno ng napier. May bahay dyan na langgam. Ngayon, kinuha ko at ito ang aking nakuha na mutya niya. Nakita ko ito sa puno ng napier. Doon siya nagbahay sa ilalim ng lupa na napier na puno. Ayan. Napakagandang mutya. Hindi lang gaano makita sa video dahil nga po yung video natin malakas yung aura niya kaya mag-blurred yung ating kamera. Blurred siya. Kung makita nyo yan sa personal, napakaganda talaga. Napakaganda makita nyo ito sa personal.
Yan. Presko pa talaga siya. Nakita ko ito araw ng Biyernes. Ito. Preskong presko pa. Ito lang kasi madali kong makuha dito dahil nga maraming mga langgam dito na nakatira at iba-iba ang kanyang mga hitsura. Iba-iba ang kanyang mga kalidad o pangalan ng mga langgam na ito. Sa aking nakikita na langgam dito sa amin, langgam pula at saka itim, maliit at malaki, at meron pang mataas na mga paa. Mataas na mga paa. Sa hindi pa po nakakita ng napakataas yung paa ng mga langgam, ito po ang kanyang mutya. Mutya po ito na langgam na mataas ang kanyang mga paa. Ayan, kakaibang mutya. Ulitin ko po, ito ay langgam na napakataas, napakahaba yung kanyang paa. Malakas siyang tumakbo. Mabilis siyang makaakyat ng punong kahoy, mabilis siyang makatakbo. Sa lahat ng malanggam, ito siguro ang pinaka malakas tumakbo na pwedeng ipangkarera kung sa hayop. Ito ay isang kabayo. Yan, kabayo na langgam. Ang may-ari ito, kabayo na langgam. Kaya tinatawag siya kabayo na langgam dahil mataas po yun ang kanyang paa at mabilis siyang tumakbo at tumalon. Ayan po. Akala ko yung langgam dito sa amin ay ang kanyang hitsura ay ano lang, ah, dalawa lang ang hugis niya. Meron pa pala ditong mataas ang kanyang mga paa. Mabilis tumakbo. Mabilis kang makapitan niya dahil nga mabilis siyang tumakbo. Ulitin ko po, ito ay nakukuha ko sa puno ng napier. Ito. Araw ng Friday ko ito nakukuha. Ang gamit po nito ay maganda ito sa pangkalahatang swerte. Dahil tinatawag ko siyang pangkalahatang swerte. Dahil nga kapag dala mo ito, iwas sakit, iwas disgrasya, mabilis kang tumakbo, mabilis kang maghanap ng pera. Kaya pampaswerte ito. Ayan po ang kanyang hitsura at maraming salamat at sana magustuhan niyo ang aking video at maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Bye bye. Ingat po kayo palagi.